Iginiit ng ating armed forces na iligal ang pang-aagaw ng China ng relief supplies para sa mga sundalong nasa BRP Sierra Madre. Sa kaparehong insidente rin itong May 19, ayon naman sa China, nanutok ng baril ang mga sundalong Pinoy. Para sa detalye, nasa linya si Bryan Castillo. Brian, ano pang sinabi dyan ni General Brawner kanina?
Ruth, itinanggi ng Armed Forces of the Philippines na tinutukan ng baril ang mga tauhan ng China Coast Guard nang pumasok ang mga ito sa Ayungin Shoal nitong May 19. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner, binabaligtad ng China ang totoong kwento dahil sa mga pinapakalat itong video na kuha malapit sa BRP Sierra Madre. Totoo naman daw na humawak ng baril ang mga sundalo. Yan ay dahil masyadong dumikit sa BRP Sierra Madre ang mga Chinese sakay ng rigid hull inflatable boats, bagay na nakaalarma sa naging alerto lamang. Nang mga sandaling yun din ay nagsasagawa ng airdrop mission ang AFP kung saan nagbabagsak ng rasyon ng pagkain para sa mga sundalo sa Ayungin. Pilit daw inaagaw ng China Coast Guard ang mga ibinabang supplies dahilan para mas tumindi ang tensyon. Ilang minuto ring hinabol gitgit sa dagat ang mga sundalong Pilipino. Pero sa apat na parajump, tatlo ang matagumpay na nakuha habang ang isa ay naagaw ng China Coast Guard. Binuksan nila ito at nang makitang tanging mga pagkain at gamot lang ang laman ay itinapon din sa dagat. Dahil limitado lang ang supply na pinapadala sa Ayungin, kinuha pa rin ng mga sundalo ang mga ito kahit pa basa na ang karamihan. Giit ni Brawner, hindi katanggap-tanggap ang at isang malinaw na provocation ang ginawang ito ng China. Wala anyang karapatan ng China Coast Guard na pilit kuhanin ang supply na para sa mga Pilipino at nagpapakita lang ng maling inaasa ng China sa karagatan. Ruth, dahil sa nangyari, sabi ni General Brawner, posibleng muling maghain ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China. Ruth?
Maraming salamat, Bryan Castillo. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.